Ayan, mga lods, oh, sakay tayo. Ayan, oh, mga lods, kasama ko si Marie. Eh, Marie, tingin, Marie. Ayan, oh. <laughs> Ayan, mga lods. <laughs> Marie, tingin, Marie. Ganyan, oh, ganyan. Ayan, oh, sabi mo si Sian, sakay ka.
Hi, Sian. Mama, bye-bye. Ay! Mama.
Pindutin mo, pindutin yan.
Ay! Baba! Baba!
Dito tayo sa taas, oh, mga lods. <laughs> Marie, tingin, Marie. Ayan, oh. Tingin kay mama, tingin kay mama. Sa taas tayo, mga lods. <laughs> Ayan na, baba na. Ayan si mama, si mama, tingin, oh. Ah! Taas na. Ayan, dito kami. Init. Oh, tingin, tingin dito, tingin. Ayan, oh. Sakay kami ni Marie, oh. Ayan, mga lods, oh. Init.
Ay! Baba na tayo.
Wala pa, di pa tapos. <laughs> Ayan na si Mama. <laughs> Ayan na, mga lods, angat na tayo.
Tapos ulit tayo mamaya.
Wala na, ayaw na tumaas. Ayaw na. Ayan na, mga lods, tapos na. 2 minutes and 20 seconds. Okay.